Mga kabakal, starting position on unang shooting port, mayroon tayo ditong tatlong board with one no shoot and then meron isang popper dun sa dulo. Ang game plan ko rito is gagawin ko, unahin ko itong board sa right and then popper, sweeping right to left. After nun, itong board sa may with no shoot and then itong pinaka last is yung nasa baba. So, tingnan nyo execution ko. So, inuna ko yung board, popper, and then yung board with no shoot. And then dito, mga kabakal, sa last board ko is aatrasan ko na siya. Okay? So, preparation para mas mapalapit ako doon sa susunod kong shooting port and then change mag. Sa next shooting port ko, mga kabakal, meron ditong tatlong IPSC board. So, dito sa shooting port na to, ginawa kong reference itong poste na to para magkaroon ako ng clear visual dito sa tatlong target without any extra movement. And then after ulit dito, change mag ako para dun sa susunod na shooting port. Dito sa susunod kong shooting port, mayroong dalawang board with no shoot and may isang metal target. So, ang ginawa ko rito, mga kabakal, is inuna kong i-shoot yung nasa baba and then yung nasa taas. Mga kabakal, inuna ko yung sa baba para magkaroon ako ng peripheral vision para dun sa susunod na target na which is yung nasa taas. Dahil kung i-slow mo naman natin pabalik, no? Kapag inuna natin yung taas na target at sinunod natin yung nasa baba, mangyari niyan, mga kabakal, mawawalan tayo ng peripheral vision doon sa next target natin na which is yung nasa baba. So medyo may slight lang ng delay dahil hahanapin pa natin yung target na nasa baba. And after natin maputukan na itong two boards and one plate, puproceed na tayo ron sa last target natin which is yung nag-iisa na lang na IPSC board na pagdungaw natin. Mga kabakal, yun po yung game plan natin para sa stage na ito. Game planning, mga kabakal, and execute your game plan. So mga kabakal, panoorin natin itong full video ng stage 2 composed of 9 IPSC board, 2 metal targets, minimum of 20 rounds, no? Gun condition 1 loaded holster.
Are you ready?
Ready.
Stand by.
Sabay na natin dito. Sabay mo na.
Okay, if you finish, unload and show clear. Okay, clear. Hammer down holster. Time 15.